Hi guys! Good morning sa inyong lahat. So, magpapaalala lang tayo sa lahat ng ating mga supporters, na ating mga followers, na ating mga subscribers. Guys, kung ano man po yung mga sinasabi ko sa inyo sa mga vlogs, try to look for a legal counsel if very complicated na po yung itinatanong nyo sa akin. So, ang binibigay ko kasi guys sa inyo na information is about sa information na related or naranasan ko or yung mga tipong meron akong knowledge. But beyond that, for example, about sa visa, kung ano yung mga visa na kukunin nyo, so magtanong na po kayo niyan sa mga legal counsel, magtanong kayo niyan sa embassy, kasi syempre, ano rin ako eh, worker lang din po ako. So, ang ibabahagi ko lang sa inyo is yung mga alam ko, pero yung hindi ko alam, ayokong isakripisyo kayo, ayokong parang bigyan kayo ng mas knowledge na ganito, ganyan gawin mo kasi ayoko rin po na mapapahama kayo. So, nanood kayo dito sa video ko just to seek advice. Advice na ibibigay ko sa inyo na abot lang ng aking makakaya. But once na sinabi ko sa inyo na hindi na po yan sakop ng aking kaalaman, for example, nagbigay ako sa inyo ng advice, kung gusto mo mag ano ka sa embassy about dyan sa ganyan, so yun na lang po yung sundin nyo kasi kung kahit po manood kayo ng ibang vlogs, meron kasing mga vloggers na iba na magbibigay sila ng information sa inyo na unknowledgeable. So, ayoko rin na mapahama kayo. So, kasi iba-iba kaming mag-vlogs eh. Kung halimbawa ako yung vlogger na sasabihin ko sa inyo kung ano lang yung alam ko, kung ano yung knowledge na alam ko. Pero syempre may mga vloggers na just to earn followers para makapagbigay sa inyo ng information is magba-vlog sila ng parang hindi nila naranasan or hindi sakop ng knowledge nila, pero bibigyan nila kayo ng information. So guys, be careful about that kasi meron akong subscriber na parang meron daw kasi sa kanya nag-advise ng ganun. And sabi ko sa kanya, so ang unang-una mong dapat gawin is mag-seek ka ng advice sa parang legal counsel talaga. For example, mag-email ka sa Czech Embassy regarding dyan sa information mo. So, ang information na to is about sa natanggal siya sa work. Actually, hindi talaga siya natanggal kasi parang nagpasa na siya ng visa niya. Yun nga lang, itong si work niya is hindi pala naasikaso yung si visa niya. Ang ending na end of contract siya, pero fault siya ng kanyang employer. So, pag ganun guys, na fault ng employer nyo, whatever it takes, kayo pa rin po ang dehado dyan. So, unang-una, kayo ang may visa dyan. Sa lahat ng ang concern is about sa visa nyo, guys, visa nyo yan. Kayo ang mag-iingat po sa visa nyo. Kapag alam nyo na 2 months, 3 to 2, 2 to 3 months before ay mag-e-end na ang inyong visa or mag-expire na ang inyong visa, So guys, mag-ask na po kayo ng help sa inyong mga employer kung kayo po ay naka-direct or kung kayo man ay naka-agency. Sa agency nyo, magtanong na kayo. Now, kung for example naman is kayo ay direct, kayo talaga nag-aayos ng ganyan. So, 2 to 3 months, mag-appointment na po kayo kaagad kay embassy or sa ministry. Mag-appointment na kayo, guys. Huwag nyo pong isaalang-alang ang inyong pagtigil dito at maging kampante na inaayos ng inyong employer. Dapat magkaroon din kayo ng initiative na mag-check ng ganyan. So, once na isang buwan na lang or for example, 2 months na lang ma-expire ng inyong card, tapos hindi pa man lang kayo nakakapag-appointment, so yan, i-push nyo na po na mag-appointment or mag-seek na ng tulong doon sa inyong mga employer or sa inyong agency kung kayo man po ay agency. Kasi guys, kapag naka 1 month na kayo, so dapat on processing na ang inyong biometric niyan. Kung baga, for biometric na lang kayo niyan. Kasi, paano kung abutan kayo na expiration? So, wala tayong magagawa pag inabot kayo ng expiration. So, ang mangyayari niyan, maghihintay na lang kayo ng 2 months para sa pag-uwi nyo. So, ayaw ko rin naman na mangyari yun sa inyo. Kaya ngayon pa lang, sinasabihan ko na kayo kung ano yung mga possible na pwede nyong malaman, pwede nyong gawin. Kasi hindi po lahat ng vlogger is nagbibigay ng advice na naranasan nila. Sometimes, siguro yung iba is yung kung ano lang yung narinig, kung ano lang yung ano. So, ayoko na mapahama kayo. Kaya guys, please be careful. So, visa nyo yan. So, kayo mag-iingat. Kayo nakakaalam kung kailan na expiration ng visa nyo. So, hindi po ang employer nyo, hindi rin ang agency nyo. So, kung tingin nyo malapit na kayo sa expiration date, so kayo na po yung mag-follow up, follow up, follow up. No, guys? Kasi hindi lang tayo yung iniintindi ng ating mga employer, ng ating mga agency. So, sometimes akala nyo iniintindi kayo or akala nyo is ganun sila ka hands-on sa inyo. Pero hindi pala kasi sobrang dami nilang iniintindi bukod lang sa inyo. Kaya be careful guys, no? Yun lang ang sasabihin ko sa inyo. Ingatan nyo po ang inyong mga visa expiration and mag-seek kayo ng advice doon sa talagang nakakaalam ng ano. Once na nag-seek kayo ng advice sa akin tapos hindi ko siya alam, hindi ko po talaga siya sasagutin. So pasensya na dun sa iba na talagang hinihintay nila yung response ko tapos hindi ko sila nare-response. Nang ang sinasagot ko lang sa kanila is ganito ang gawin mo, ganyan gawin mo. Now, kapag nagsalita na po ako sa inyo na ipinasa ko na kayo sa ibang tao, ibig sabihin po nun, hindi ako ganun ka-knowledgeable sa bagay na yan. Kaya ayaw ko kayong makompromiso ba. Yun. So, yun lamang and thank you. So, paalala yan guys sa inyong lahat ng may hawak ng visa card dito sa Czech Republic. So, paalala po yan. At sa mga parating pa lang dito, so guys, pakinggan nyo yung mga advices na alam nyo na makakatulong sa inyo at huwag nyo pakikinggan yung mga advices na alam nyo na pwede nyo ikapahamak at the end. So, yun lamang. Thank you.